So, blessed Sunday guys to all of us. Blessed Sunday, blessed Sunday to all of us. God bless us all. Nandito po ulit tayo para mag-share po tayo ng ating experience for today. Sunday po at nakapag, uh, naka-encounter po tayo ngayon. Ngayon-ngayon lamang po na araw ng linggo na four times po na may nag-o-open po ng aking Facebook account. At napaka good news po talaga guys na meron po tayong update ng two-factor authentication sa ating Facebook profile at sa ating Facebook page dahil may mga nag-a-attempt po na magbukas ng aking Facebook account, ngunit hindi po nila ito nabuksan dahil ako po ay nakapag-update ng two-factor authentication. At meron po akong backup na cellphone number at saka Gmail account po guys. Kaya naman, para po sa mga bago sa atin po dyan or sa luma man na hindi pa nakakapag-update po ng kanilang two-factor authentication ay malamang po guys, kailangan na po nating i-update ang mga ito. Gawan nyo po ng password po na strong password na huwag nyo pong i-relate sa inyong pagkatao. Gawin nyo pong unique para hindi po mabuksan ng mga taong wala pong magawa sa kanilang buhay, kundi ang mag-abang-abang na mga account dito sa Facebook, uh, social media, sa ating mga content creator. Hindi pa po ako kumikita ng ma- malaki sa Facebook, sa Facebook ko. Pero meron na pong nag-a-attempt na ma-hack o ma-scam o gusto nilang makuha ang Facebook account ko. Ngunit guys, talagang napaka malaking tulong ang two factors authentication po natin. Kaya po, may advice ko po sa bawat isa po sa atin ng mga digital creators at mga content creators. Ngayon po ay gawan nyo na po ng two factors authentication ang inyo pong mga Facebook account or profile page man yan or profile ay kailangan nyo na po yan lagyan ng inyong two factors authentication. I-update nyo po yan. At mag-back up po kayo ng cellphone number nyo or Gmail nyo para hindi po talaga mapakialaman ng mga taong wala pong pakialam sa mundo, kundi ang makialam sa mga account ng mga nananahimik at nagsusumikap na magkaroon ng maayos na Facebook account. Kung ano man ang mga layunin nila sa mundo ng social media, kung bakit gusto nilang mapakialaman ang mga account natin, ay naway pagpalain sila ng Poong Maykapal. So, kaya ang mai-advise ko po sa ating mga kapwa content creator or digital creator o mga influencer, maliit man o may malaking bahay, ay tayo po ay maglagay po ng two-factor authentication. Ayusin nyo po yan, i-update nyo po yan. Yung strong and unique password po ang inyong ilagay para hindi po mapakialaman. So ngayon, sa nangyari sa aking Facebook account ay hindi po niya napakialaman at hindi po niya nabuksan ang aking Facebook account dahil ito po ay updated na po ako sa aking two-factor authentications. So, sana po nakatulong at sana po makapagbigay sa inyo ng uh, alarm. Ma-alarm po kayo sa nangyayaring mga ganito dahil bigla-bigla na lang po itong susulpot sa inyong mga Facebook account. Yes po, sa akin po, ngayong araw ng linggo sa oras ng nine oh nine A M ay bigla pong may dumating na sunod-sunod na notification po sa akin. At nagkaroon po ng uh, message din po sa aking cellphone number. So kaya naman, I guarantee guys, pag may two-factor authentication update na po kayo, ay magiging tahimik po ang ating isip sa ating mga Facebook account, profile man po yan or page. So ayun lamang po guys. Update, update!